Alam mo ba, Callao Man, pinakaunang tao sa Pilipinas? Alam mo ba na maaaring hindi ang Tabon Man ang pinakaunang tao sa Pilipinas? Natuklasan sa Callao Cave sa Cagayan ang isang sinaunang labi ng tao na tinatayang mas matanda pa sa Tabon Man at tinawag itong Callao Man. Ano ang Callao Cave? Ang Callao Cave ay matatagpuan sa bayan ng Peñablanca, Cagayan, isang lugar na kilala sa napakaraming limestone formations at mga kuweba. Isa ito sa pinakaimportanteng archaeological site sa Pilipinas kung saan natagpuan ang labi ng Callao Man noong two thousand seven. Bukod sa Callao Cave, ang Peñablanca ay may tatlong daang iba pang kuweba, kaya tinagurian itong isang archaeological hotspot sa Pilipinas. Mas matanda sa Tabon Man. Ang Callao Man ay tinatayang may edad na animnapu't pitong libong taon, mas matanda kaysa sa Tabon Man, apatnapu't pitong libong taon, na natagpuan sa Palawan. Ang natuklasang buto ay isang third metatarsal bone, buto ng paa, na sumailalim sa uranium series dating, isang advanced method para tukuyin ang edad ng sinaunang fossils. Ang discovery na ito ay patunay na matagal nang may sinaunang tao sa Luzon bago pa man dumating ang ibang mga pangkat ng sinaunang tao sa Asya. Bagong uri ng tao? Noong twenty nineteen, kinilala ng mga siyentipiko na ang labi ng Callao Man ay mula sa isang bagong species ng tao na tinawag na Homo luzonensis. Ang Homo luzonensis ay may kakaibang katangian na pinaghalong Homo sapiens at mga sinaunang species ng tao tulad ng Homo erectus at Homo floresiensis. Ipinakita ng pag-aaral na ang istruktura ng ngipin at buto ng paa ng Homo luzonensis ay may mga kakaibang katangian na hindi pa nakikita sa ibang species ng tao. Ang findings na ito ay nai-publish sa Nature Journal, isa sa pinakaprestihiyosong scientific journal sa buong mundo. Ano ang kahalagahan nito? Binago nito ang kasaysayan ng migration ng mga sinaunang tao sa Asya. Ipinapakita nito na matagal nang may sinaunang tao sa Pilipinas bago pa dumating ang mga Austronesian settlers. Ang Callao Cave at iba pang archaeological sites sa Peñablanca ay patuloy pa ring pinag-aaralan upang mas maunawaan ang sinaunang pamumuhay sa Luzon. Isa ito sa pinakamahalagang archaeological discoveries sa buong Southeast Asia na nagpapakita ng mas complex na kwento ng evolusyon ng tao sa rehiyon. Isipin mo, isang kuweba sa Peñablanca, Cagayan ang nagbago ng kasaysayan dahil dito natuklasan ang pinakalumang tao sa Pilipinas. Ano pa kayang lihim ang naghihintay sa Callao Cave? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.